So guys, si Hiwaga ay nandirito ngayon sa Quezon City branch na kung saan ay binisita niya si Diwata dito mismo sa Quezon City branch, guys. So ayan.
Yun po yan.
Si Hiwaga.
Hello, Lola Tino.
So ang Hiwaga guys ay lumabas at hinihintay ang isang diwata. Ayan na guys. Ang isang diwata. Lumabas ang diwata. Ayan na si Diwata.
Ba't nandito na yung Hiwaga? Anong ginagawa dito sa pala sa Diwata? Anong ginagawa niyan dito sa Diwata Pares? Eh, kalaban yan! Hindi ako nagulat, naiinis ako.
Ay!
Ito ba si Hiwaga? Ah! Aray ko, natusok ako. Ano ba ito?
Kaya pala umulan.
Nabalitaan ko na nandito ka. So, nagulat naman ako at saka natakot makita kita. Charing. Ano to? Teka lang. Ba't may ganito?
Ayun na, oh.
Hindi pa ako tapos.
Ay, wag yan!
Parang hindi pa ako tapos. Ayusin natin, ayusin natin.
Ako na.
Ayusin natin.
Pala yun.
Inilabas ang tunay.
Ako naman ah, ako naman.
Baga!
Si Diwata na yung naging hiwaga.
Oh, grabe!
O ako naman.
Teka lang.
Yung sa leg mo naman, ako naman.
Oh, picture dito, Diwata.
Palitan lang yan.
Ito sa'yo.
Huwag yan, sa leeg.
Oh, Sige, palitan na si Diwata kasi si Hiwaga.
Sa leeg. Hindi, joke lang, joke lang.
Alam nyo na.
Alam niya na.
Si Diwata, naging mahiwaga.
Ang joke. Di ba bagay talaga nagra-rhyme? Diwata, hiwaga.
Si Diwata, bigla naging hiwaga.
Ala, ako naman doon sa Pasay.
Ay, maraming salamat. Saan ka ba banda?
Hindi, kasi sinuot mo na yan eh.
Pasay? Oo.
Ako naman doon ngayon ang diwata.
Oo, pumunta ka na doon sa Pasay. Ako naman ang pupunta ng Litex. Bagay ba?
Bagay!
Tapos,
O, bibigyan na kita niyan. Bibigyan na kita niyan kulay dilaw sa'yo. Kulay dilaw.
Eh, hiwaga naman yan. Hindi, siyempre yung hiwaga, manatiling hiwaga. Yung Diwata, manatiling hiwata. Kaya babalik ko naman sa'yo ito.
Correct.
Kasi ito yung character mo eh. Babalik natin yung character.
Oh my God.
Hiwaga is hiwaga, di ba? O, ayusin natin. Nasaan yung ano, yung make-up, yung make-up artist dito?
Correct.
Nasa GMA na.
Paano ba to dito? Dito na sila.
Hindi na, pangalawa pagkikita yan eh.
Wala ka dun eh.
Pangalawa na yan, pangalawa na.
Dito kami dun.
Bakit pati yung pilik mata nalagas?
Hindi kasi kanina nandun ako. Kaya lang pumunta ako dito kasi nga nagpa-games ako dito dahil may first month namin dito.
Hindi ka namin naabutan.
Nagpa-games ako.
Pasari.
Actually naka-live nga ako kanina. Tumawag sa akin yung tao ko, nandun ka daw.
Ah, kaya.
Sabi ko, nagulat ako, ano ginagawa niya agad doon? Eh, hindi ko naman alam na ikaw yung kasama.
May meeting kami doon, tapos gutom na kami.
Ah, may meeting kay Hiwaga.
Sige po.
Nandito yung hiwaga.
Ay, taray, ah, thank you for choosing Diwata Pares para sa
So, libre yung kakain ng Diwata.
ano, Hiwaga Connection.
Hiwaga, may libre ba yung kakain ng Diwata?
So ayan guys, kitang-kita yung tuwa, yung saya ng mga tao dahil nagkita yung dalawang pinag-uusapan ng reyna ng Parisan guys ay dumating.
Pangalawa na
Buminisita si Hiwaga dito kay Diwata dito sa may Quezon City branch at ayan, pinagkakaguluhan siya ng mga vlogger at of course pinagkakaguluhan din ng ating mga customer dito kay Diwata Quezon City branch. Ayan guys, oh. Dami, no? Ayan.
Malaya, liwanag.
Huwag ka nang tumingin, pumikit ka na lahat. Anong masasabi mo sa kanila?
Ang dilim. Ang dilim.
Kumilat ka ulit.
Oh, ang liwanag.
Magtumisaltik ba ito?
<laughs> Ito ang saltik na masaya. Para masaya sila, di ba? Bawal na yung malungkot, kailangan masaya tayo masaya. Goodbye. And God bless you sa inyo lahat po dahil nandito kayo lahat ay Diwata. Kaya sa mga kaya sa lahat ng mga vloggers, thank you so much po na lagi po kayo nandyan sa likod ng Diwata. Hindi mo sasaktan. Alam sa tuwing nakikita ko siya nasasaktan, nasasaktan din si Diwata.
Bakit ka man nasasaktan? Nakita mo lang sila, nakita mo lang ako.
Siyempre, di ba? Magkapatid tayo. Kaya kailangan magtulungan.
Nanakit ba?
Magkaunawaan.
Nanalay.
Magrespeto.
Hindi kita parinig. Charing. <laughs> Hindi, alam mo ako ha. I don't care kung ano sasabihin ng mga basher kasi di ba sinasabi ko ito madalas na unang-una, hindi ko naman sila pinaperwisyo. Pangalawa, hindi ko sila kilala. Pangatlo, naghanap buhay ako ng patas. So, wala akong maisip na paraan, na dahilan para patulan pa sila.
Tama.
Kasi di ba, ang tanong ko, bakit ka ba nagagalit? Ano ba ginawa ko sa'yo? Di ba? So, sino ba?
Galit ba ngayon siya sa si Hiwaga?
Ay, basher ba siya?
Parang ano eh, kumukuha lang ng strategy mo. Hindi mo ba napapansin yun? Kasi ito ay ano eh, alam nila na marami ka ngayong mga taga-subaybay na nandito. Inaabangan niya kung ano ang iyong sikreto. Bakit dinudumog ka?
Ay, ito, yun naman ang sikreto ko, hindi niya dapat malaman talaga. Kasi sikreto ko nga yun.
Tama.
Yung Hiwaga naman iba. Iba naman si Hiwaga.
Ikaw ba may plano din pumunta doon sa pwesto niya?
Oh, welcome!
Why not? Actually, pumunta nga ako doon. Kaya lang, dumaan lang ako.
Naiwan lang yung ano, yung bakas ng gulong.
Dumaan lang ako actually, nandun ako sa Litex nakaraan, pero hindi ako pumunta talaga sa kanya, nadaanan ko lang. So, at saka di ba wala namang problema kung, di ba, kung maraming nagpapares, maraming gumaya.
Sayang, nandun ka na eh.
Tama.
Alam mo ako, hindi no.
Ikaw pa rin ang reyna.
Kanya-kanya.
Alam mo ako, nagpapasalamat ako talaga dahil maraming tao na-inspire, maraming tao nagkaroon ng
Correct.
Yes, tama.
negosyo na ginaya ako. So, ibig sabihin, marami kaming natulungan, hindi lang ako. So, marami nagkaroon ng trabaho. Siyempre, halimbawa si Hiwaga, may parisan, marami siyang tao, tauhan. Di ba marami tayong